So, eto po, napalamig ko na. Nag-testing na ako. Ang ginamit ko lang pong pang-sealed, yung blower, yung wala kasi ko nung pang ano eh. Yung glue gun ang nabili ko, hindi pala pwede yun. So, ito pong blower, yung pinaka-heat, pwede po siya pong maggagawa ng ating nakasealed na ganyan, ka-tight. So, pinalamig ko muna po siya para mawala yung tubig-tubig pati bago natin siya i-seal. Close na close po ito. Hello po, good evening mga O F W, mga kasisi, karils. So, patulog na po kasi ako. Gusto kong, kasi kaliligo ko lang, magpapahinga na sana. Gusto ko sanang ano, kumain ng pinya habang nanonood ng T V, pampaantok. Nakita ko po yung pinya na ginamit ko nung New Year, pang display-display, dalawa. Eh, binalatan ko na po yung natutuyo na. So, nanghinayang po ako, samahan niyo ako, gagawin natin siyang pineapple jam. So, ito po ang ating mga ingredients. Pakikita ko sa inyo ng close-up. Yan na nga po, yung dalawa po yan. Ayan, pinaghiwalay ko para makita nyo. Tinanang, tinanggal ko yung natuyo-tuyo at saka yung matitigas na parte. Ayan, nagtutubig-tubig na siya. Ito yung pinagtanggalan, pinakipakita ko sa inyo. Ayan, yung buko niya na matigas at saka yung nadadry na na yung nasa labas niya. Ayan, gagawin ko siyang ano, pataba doon sa aking mini garden. So, pinakita ko lang sa inyo, ito ang gagamitin natin. Hindi tayo gagamit ng asukal, kundi honey. Pwede rin naman pong asukal, pero trip ko naman po ito kasing honey para magamit ko na rin. Maglalagay rin po tayo ng apple cider vinegar para ano siya, kumbaga long lasting siya. At saka salt na Himalayan salt. So, ito po ang gagawin natin, ano, ayan. Yung balat po nitong lemon, siya po natin ilalagay yung isa. Ayan, nakadkod ko na. Pakikita ko pa sa inyo kung paano pagkudkod. Ayan, dyan natin ano, para meron tayong flavor na kakaiba sa ating pineapple jam. Ayan, pwede po asukal ang gawin natin jam. Pero trip ko lang po ito. Isa muna ilalagay ko, tapos titikman ko kung tama na yung tamis niya. Kasi ang pinya po, may dala na siyang tamis. Kaya lang ito, hindi masyado matamis, saka ma- maasim. So malamang dalawa ilagay ko. So yan po. Ayan. So ayan na po yung aking frying pan. Doon na natin siya i-gagawing jam. Ayan. Ayun. Nanghinayang ako, mahal pa naman ang bili ko. Kasi nga, New Year, maganda raw, merong Pinya, isa lang binili ko, tapos naisip ko dalawa na ka, mahilig naman ako sa pinya. Ah, sabi nung suki ko ano, matamis yan. Nung pala, ang dila niya matamis, nadala ko sa ano, <laughs> sa, sa kwento. Pero okay lang, wala namang problema sa akin yun. So, nung maas, kasi alam ko, pag maasim, gag-, ang plano ko kasi, pag maasim, gagawin ko siyang sweet na ano, pineapple. Kasi di po ba sa Bulacan, marami pong gumagawa ng mga sweet niyan. Eh, wala po akong apog at saka, ah, tawag dito, tawas para maiano siya, maibabad doon para strong siya pag ginawa natin minatamis na pineapple. Tuturo ko po sa inyo yun. Mag, mag-stock lang ako ng apog at saka tawas. Yun po ang paggawa ng paggawa sa mga pickles. Yun po ang ginagamit sa paggawa ng pickles. So, ayan po kasi kalalagay ko lang. So, ilalagay na natin ang isang honey. Ngayon, pagka matabang pa siya, pwede naman itong lagyan ng asukal. Bali, siguro isa na lang ilalagay ko. Baka tumamis siya eh. Ako, ilalagay ko na yung honey. Pure po ito. So, syempre, tayo po ang kakain. Kaya, ipupuro ko po siya. Hindi ko siya lalagyan ng sugar. Pero pwede po sugar lang. Pwede po yun. Mabilisan lang po ito. Hindi po natin patatagalin. Basta kumulo na ito, naluto na, ilalagay natin siya para tumagal. Pakukuluan din natin yung jar na paglalagyan ng forty-five minutes. Pwede nang stock at pwede nyo na ibenta. Kaya naman po tayo maglalagay ng vinegar para sure po, parang pinaka-preservative na po natin yan. Pagka kulang pa sa tamis, maglalagay pa ako nun. So wala naman pong problema na maparamihan dahil masarap pong ipalam. Pinapalaman ko nga po yan sa tasty, uh, honey at saka peanut butter. Ang sarap. Ay palagay ko kulang. Pakita ko sa inyo. Nagtubig na. Tapos yung honey, matat ang honey na yan, di man matamis dahil syempre ano lang yan eh. Sakto lang ang tamis niyan pang ginagawa ko nga siyang palaman. <laughs> So ayan po, o, di po ba? Ayan. O, kulang siya. Kasi magtutubig pa yan at iintayin natin lumapot. So magiging dry naman masyado, hindi, hindi siya magiging jam. O, ayan. So lalagay ko na po siya ha. Po, idadagdag ko na, tinikman ko. Ah, tama po, lalabas pa yung katas niya pero gusto ko yung may syrup-syrup siya marami. Ang sarap, grabe. <laughs> Promise. Mura lang naman, ninety pesos ito. So kahit na ilagay ko siya lahat, kasi madadry naman siya pagka ginawa natin jam, kailangan meron siyang syrup-syrup.
Ang sarap! Kulang sa tamis. Lagay ko na lahat. So, ito po, bukas ko na siya ilalagay sa jar. Kasi masyadong gabi na eh. Lulutuin ko muna ito. Kasi yung mga jar, huhugasan ko, pakukuluan ko, papakikita ko sa inyo bago ko lagay ito. Yung tamis niya kanina, okay sa akin eh. So, ilalagay na rin po natin yung balat ng ano. Naku, naku, nagpapasarap po ito ng ano. Ito. Ganito lang itong ginawa ko. Yan o. Kukudkurin nyo lang. Yan. Kukunin nyo yung balat niya. Ayan. So, ilalagay ko na rin po siya. Ayan. Ako, ang bango. Yan. Ayan, kumukulo na siya. Wow! Manyaman, manyaman again. Mmm! Ang sarap! So, lalagyan natin ng konting dash na asin. Tikman ko yung may salt. Mmm! Suabe. Lalagyan ko na rin po siya ng apple cider vinegar na two tablespoon. Protection po yan sa parang preservative na natin. Kung walang rep, tatagal po siya. Hindi siya basta masisira. Kahit po walang mahal ang apple cider vinegar, basta vinegar po. Ayan. So, itong pinag-scrap ko, uh, iniipon ko yan doon sa aking garden. Gumagawa ako ng mga garden soil. Ayan siya. So, ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan na po, oh, di po ba? Kumukulo-kulo na siya, dandan dumami yung sabaw niya. Yan po ang gagawin natin jam. Ay, napakasarap po. Kasi, bili ko ng bili ng strawberry kasi yung peanut butter hindi na pwede sa akin eh. Ay, favorite ko pa naman yun. Eh, mani yun eh. Ma bawal po sa may uric acid. Lalong nararamdaman ko masakit din eh. Masakit dun. <laughs> Iwas pusoy. <laughs> Dati bahala si Batman, ngayon iwas pusoy. <laughs> So, eto na nga po yung gagamitin natin jar. Ayan. Ayan. Sakto lang po yan. Panregalo. Ayan.
Ito po, chinek ko siya. Medyo matabang. <laughs> Nagtubig kasi. So, mag-additional po ako ng one cup of sugar. So, depende po kasi wala na akong ano eh. Uh, honey. Tsaka yung honey, mata matabang siya. Hindi naman siya yung matamis dahil ano nga lang po yung flower lang, di ba? Nectar ng flower. So, eto, one cup yung ilalagay ko. Depende po yan sa ano, sa dami ng inyong igagawing pineapple coco jam. Ay, coco jam. Pineapple jam. Yan. Hilaw pa ho siya. Yan. Tikman ko nga ulit. Parang okay na siya. Yan. Hintayin lang natin siya maluto at palaputin ng konti. Yan. Balikan natin. So, ayan na po siya ngayon. Ayan. Ayan siya. Ayan, nagdagdag ako ng one cup. Ayan, magpa-kulo-kulo na siya uli. Nilakasan ko po uli yung apoy. Ayan, kasi magtutubig na naman yan. Balikan natin mamaya uli. So, eto na po siya. Ayan na, maluluto na. May iba pang puti-puti na lang, pero okay na po yan. Siguro, ano, konting ano na lang, mga five minutes na lang yan. Ayan. Mga five to ten minutes na lang. I-off ko na po siya mamaya. So, ayan na po siya. Luto na. Ayan. Pwede ko na po siyang off. At itutuloy na lang natin siya bukas. Ilalagay natin siya sa mga jar. Tapos, iboboil natin. Pakikita ko sa inyo. Ayan. At gabi na po. Mag-uuma, eleven na ng gabi. <laughs> Kasi kung bukas ko pa ito gagawin, baka masira na si pinya. Ayan. Ang ating pineapple jam. Honey pineapple jam. Ayan. So, eto na po at lumamig na. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano paglagay sa garapon. Sinimplihan ko lang kasi naglobat na ako kanina. <laughs> Nawala sa isip ko. So, ayan po. I, yung bago ko po nilagay yung Yung ating pineapple jam, <clears throat> uh, in-sterilize ko muna po yung mga jar. So, ang size po niya, eto siya. Ayan. Ayan siya. So, ngayon, i-steam po natin siya ng two hours. Pero kung direct na i-boil natin siya dyan, forty-five minutes lang pwede na. Eh, kaso po kasi pandak yan, baka pasukin ng tubig. Eh, sayang. Ayan. Tapos, pakikita ko rin po sa inyo kung paano natin isisil dyan. Meron akong glue gun na pang-lock dito pagka na-boil na natin ito ng mga two hours. So, babalikan natin yan mamaya. So, ito po siya. <clears throat> Ayan, ilalagay ko na. So, ayan na nga po. Ayan. Ayan, sinalang ko na siya. Ayan. Ayan. <clears throat> Ko-cover ko na. Babalikan natin ng ano. <clears throat> Hintay ko muna po siyang kumulo bago natin ilagay. So, ayan po. Ayan. Pagka hahanguin na, naka two hours na, uh, babalikan natin. Tapos, palalamigin natin. Tapos, isi-seal na po natin doon sa <clears throat> plastic, yung cover yung kanyang ano, yung takip niya. So, ito po, inop ko na. Ayan. Palalamigin lang natin. Pag malamig na, saka natin lalagyan na ano, sealed. Tapos yun, pwede nyo na ibenta. So, naka, ano pala tayo, two, four, six, eight, eight po yun na sa dalawang pinya. Pero ang dami pa nating chinap-chap-chap. Siguro kung hindi na chap-chap yun, pwedeng makagawa pa ng labindalawa. So, mga apat pa rin yun. Dami. Halos kalahati, mahigit kalahati yung tinapon ko eh. Hindi lang siguro. Kaya kung bebenta niya ito, special. Kasi honey yung lagay natin. Malamang ano to, mga one eighty ang isang ganyan. Pag asukal, pwede maasukal, pwede na one hundred kasi halos mahigit kalahati po tubo natin. Sige po, mamaya palamigin natin, isisil po natin. So, eto po, napalamig ko na. Nag-testing na ako. Ang ginamit ko lang pong pang-sealed, yung blower, yung wala kasi ko nung pang ano eh. Yung glue gun ang nabili ko, hindi pala pwede yun. So, ito pong blower, yung pinaka-heat, pwede po siya pong maggagawa ng ating nakasealed na ganyan, ka-tight. So, pinalamig ko muna po siya para mawala yung tubig-tubig pati bago natin siya i-seal. Close na close po ito. Yung ating wild, uh, itong pineapple jam with wild honey. So, ito po, pakikita ko sa inyo.
So, hindi ko na natikman. <laughs> Titikman ko na lang po doon sa ano. Tinikman ko na po siya, hindi ko lang napakita sa inyo. Pinapalaman ko na siya sa tinapay, sa ano, sa tasty. Ang napakasarap po. Pero balak ko po siyang uh, i-mix sa ano, yung banana turon. So, yun po, i-vlog po natin yon. Kasi parang naisip ko, di ba yung banana ram at saka yung ano, nilalagyan ng pineapple. Yun naman po ilalagay ko sa loob. Tapos lalagyan natin ng cheese. So, ito po siya. Yan. Pag nag-order kayo nito, halimbawa, bebenta nyo, may kasama na, i-check nyo po sa Lazada kung may kasama na po na pan-seal, mga plastic. So, ayan, pakita ko po sa inyo ng close-up. So, ito po siya. Ayan. Ayan, so ito po siya. Kung bebenta nyo ito, kitang-kita kayo dito. Diyos, may ang mahal po naman ng palaman. Bumibili ako kasi nga ang peanut butter di na pwede sa akin. Malakas sa uric acid. So, eto, pakita ko sa inyo. Kasi hindi ko mailapit yung ano. So, ay, teka. Ay, yan. Kabit na siya. So, ayan po, nakakabit na siya. Tututukan lang natin ng i- ay, lumipad. Ayan siya, oh, close na. Ayan. So, yung sa ilalim po siya. Ayan. Ayan na. Diba ang ganda-ganda na niya. So, ngayon, itutuloy ko na po siya lahat. Uy, mainit pa. So, ayan po, nakagawa tayo ng two, four, six, eight. So, halos kalahati po tinapon natin, di ba? Gawa nga ng instead na matapon. Kasi dati-dati, may, nat-, natutuyuan din akong ganyan, nakaplanong gawin hanggang sa nakakalimutan ko, nang hinayang ako. Eh, isang araw, sinipag ako, in-slice ko. Madali lang, madali lang siya i-slice. So, ito, buksan natin. Lagyan ko siya ng palatandaan kasi ito yung pinakahuli kong ginawa. Marami ito siniksik ko. Ayan. Ano, ang higpit. Ngayon, problema ko naman ito ngayon pagbukas. Kailangan ko ng kutsilyo. Kasi vacuum na vacuum po talaga ito, lalo na pag pinukulo. Ayan. Pag pinakukuluan nyo, ito, ito. Pakita ko na sa inyo yung after na na-boil siya. Tasty na lang ang tetestingin natin. Ayan siya, oh. Napakasarap po natin jam na yan. Sandali po, akuha ko ng tasty. Para ma-upload ng lesser yung mga nagko-comment na yun. So, ito po ang ating pineapple jam. Nag-twist tayo ng wild honey. Napakasarap po nito eh. Nag-inalmusal ko kahapon.
Ang tatag. Mawawala pa yung mga sakit-sakit nyo sa ano, cholesterol. Kasi pineapple eh. So ito po, titiklupin ko lang siyang ganyan. So ito na. Unang subo para po sa inyo. Pinagpawisan ako. <laughs> Hmm? Sarap. Hmm. Panalong panalo. Sigurado. Patok ang business nyo. Hmm. Yummy. Mm. Ang sarap po ito sa turon. Mm. Mm. Paano po? Saka, <laughs> pasensya na, hindi na makapag-shoutout sa dami ng ginagawa. Ito, negrita na ako. Nalilibang po ako doon sa aking anong garden. Namitas nga ako kanina na ano, iluluto ko ngayon. Hmm? Sarap. Hmm. Shout out po sa lahat ng mga nanonood ng Prinsesa ng Kusina Channel at sa mga followers, sa mga hindi followers na naligaw na panood, shout out po sa inyo lahat. God bless you po sa lahat sa inyo. See you po next video.